Hello mga kaibigan. Sa aking channel, meron kaming playlist. So, kung i-check nyo yung playlist namin, may isang playlist doon na tools. Sa mga tools sa bahay, sa bukid. Pero, iisang video lang o dalawang video lang ata yung nandun. Oh, mga parang ganun, mga dalawang video o tatlo. Pero mostly parang isa lang na, na, nawawala pa yung dalawang video. Ngayon, sabi ko, bakit hindi ko dagdagan yung nakalagay na video sa aking playlist na tools. So, meron mga tools si Tito na sabi niya, oh, ito, ito vlog mo, sabi ni Tito. Kasi yung mga tools ko, na-vlog ko na. Na, naipakita ko na sa mga nakapanood na kasi matagal na yun eh. Kaya, naisipan kong gumawa ng isang, uh, isang maiksing video sa mga tools ni Tito. So, ang mga lahat ng ito ay nabili niya siya online. Nabili niya sa online lahat to. Either na Shopee or uh, Lazada. Sa online lang yan lahat. Ito matagal na to. Ito yung ito yung pang putol ng mga sanga. Ayun o. So, ide-demo ko yung video. Ide-demo ko yung video. Ipapademo natin kay Aling Mimay. So, Aling Mimay, take it away.
Maganda to kasi pag dito lang, dito lang gaganunin mo. Pero pag sa taas na, adjust mo siya. Yan. Kuwari ito. Ito lang kukunin mo. O, di ba?
Oh.
Okay. Approve.
So, ayun. Ganun yun. Pwede mo siyang habaan kapag medyo ma mataas yung puputulan mo. Pwede rin namang maiksi kung malapit lang naman yung puputulan. Tapos, igaganon mo lang siya, taturn mo lang para mag-lock. Yan. Pag gusto mong tanggalin sa pagkakalock, oh, para, para mag-steady siya kahit saan pwesto. Oh. Oh. Yan. Ha? Kung medyo dito or dito, lock mo lang siya. O gusto mo ng sagad, sagad. Para hindi lang siya bumababa. So, napaka, napaka-useful nito. Marami ng taon to. Hanggang ngayon, ganito pa, matalim pa rin. Hindi pa rin siya na hinahasa, reliable. So, online lang nabili to. Hindi ko alam kung anong link nito. Tapos, eto, matindi. Minsan, di ba sa bahay, hirap na hirap tayong magbukas ng L P G. At minsan, pag magkabit ng L P G, napakahirap kasi ang higpit, madulas. Ngayon, eto ang solusyon dyan.
No? Gawa to sa alloy. Ayan, meron siyang pang, pang-grip nung hawakan. Tapos handy lang siya, magaan. Well, eto yung demo niya. Oh, eto yung demo. Ngayon, kung gusto mo magbukas nito, minsan, maigpit to. Di ba? Oh. Hawakan mo na siyang ganito. Igaganyan mo lang. Oh. Kapag magkakabit ka rin naman yung pinakakabitan ng hose, iipitin mo lang siya. Ayan oh. Oh, gumigrip lang yan. Ito, etong dalawang to, gumigrip dito. Ayan oh. Ayan oh. Oh, dito. Close up. Oh, ayan oh. Ayan. Ayan. Mm. Ayan oh. Ha? So, handy to, handy kapag uh, lalo na sa mga babae. Kasi ang mga babae medyo hirap silang mag-grip kasi madulas at mas maigpit kasi minsan yung iba nito. Pero meron namang hindi maigpit ang pinakabukasan niya. So, eto, napaka-handy. Hindi ko lang alam yung link pero search nyo lang. Uh, L P G gas opener. Yan. Next naman ay ang ordinary tacker. Napaka-handy nito sa bahay. Bakit? Ang lalaki ng mga bala. Makapal yung bala niya, hindi yung parang sa stapler. Ito, pang, pang heavy duty na tinatacker talaga to. Nabili din to online, so heavy duty tacker. Ngayon, kung meron kayong katulad nito, lawlaw, yan. Itatacker nyo lang siya. Oh, close up, oh. Oh, yan, oh. Ayan, ha. Ha. Isa pa. Oh. Mga kaibigan, handy sa bahay to. Hindi lang naman sa mga sa mga ganyan na ginagamit to. Maraming bagay, pwede sa linoleum, pwede rin sa project ng mga anak nyo. Pero syempre, tutulungan nyo sila kasi baka sila ay masaktan, no, madisgrasya dito. Kasi ito ay hindi biro. At hindi ito laruan, baka ginawang baril-baril ng mga anak nyo, ha. Watch out. Next, meron tayo ditong parang laseta, no? Igaganyan mo lang to. Yan, meron na siyang lock. Yan, nakalock na yan. So kapag itutupi nyo, i-press nyo lang to. Okay? Kapag inopen, open mo lang. Na, ipipress to. Okay. Napakagandang paglagari nito sa mga sanga. Para clean yung cut ng sanga. Kasi minsan pag tinataga natin, katulad nito, pangit yung pagkakataga. Kasi hindi, hindi pulido. So, ang gagawin natin, mas maganda meron tayo nito. Napaka-handy nito, lalo na sa mga may hilig mag-garden. So, napakatalim.
Napakatalim talaga. Yan. Kung mapapansin nyo mga kaibigan, napaka-smooth at clean ng cut. Hindi siya katulad kanina. Eh, imbis na tagain, mas maganda gamit, gamitan ng handy saw. Handy garden saw. Oh. Walang matatalim na pinagputulan. So, napaka-handy nito. Matalim. Unique yung kanyang mga ipin. Well, next item, yung nail gun. Ha? Ito yung medyo nakakagulat to. So, kailangan natin ng ganito. Kailangan natin yan. Bubuksan na natin yung safety goggles. Kailangan kasi ng safety goggles. Eh. Goggles sa ating last item. Para safety yung ating mga mata. No? Okay. Okay. Ngayon, ito kasi ginaga-, ginagamitan ng bala. No? Ito ang kayang, kanyang mga bala. Ayan. So, ito'y, mga kaibigan, ito yung pumuputok. No? Meron, meron siyang pinaka fi-, uh, firing capsule. So, ilalagay mo lang siya dyan. Ito yung ginagamit sa maraming bagay. Pag mag, pwede ito sa pangbubong o pangbakod o meron kang dinidikit ng bakal to bakal. Ito yung ginagamit. So, paano siya gamitin? Let's uh, demonstrate. Para sa safety, kailangan natin talaga ng goggles. Ito na ilalagyan. Ha? Tapos, ipipress mo lang.
Uy.
Oh. Medyo, asa na yun? Ayan oh. Talagang baon na baon. Kasi nga, dahil sa malakas. Yan ay bakod. Yero at kahoy. Effective to sa bakal to bakal. So, ganun siya ka-effective. Well, magtanggal na tayo ng safety goggles dahil hindi na natin kailangan. Ngayon, mga kaibigan, meron tayong mga simple tools katulad ng mga to. Yan. At meron din tayong parang bagong-bago lang sa aking paningin, no? Kasi, lately ko lang nakikita sa mga online shop to eh. Pero effective to. Bakal to bakal. Talagang pah!
Mahirap to sa mga malalambot kasi masyado siyang malakas. Pero effective to kung bakal to bakal. Napaka sulit nito. Hindi mo na kailangan magbarena. Well, mga kaibigan, sana inyong na na-inspire kayo sa aking video tungkol sa mga tools, simple tools at may, ma, may bagong tools. Alam niyo naman mga kaibigan, kapag tayo mga man of the house, kailangan meron tayong mga tools sa bahay. Kahit na simple tools lang kasi kapag may merong kumpanihin or merong gagawin, at least meron tayong mga basic tools. Kahit basic tools lang. Ito mga advanced na to, itong mga iba. Pero itong iba hindi ito. Kailangan to sa bahay. Ito kailangan ng mga girls. Yan. Well, madadagdagan na yung video sa playlist ko na tools. Hanggang sa susunod na episode, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!
Paalam.